Hi guys! Welcome to my channel, Char! So for today's video guys, so magluluto na naman ang person. So wala man tayong ginagawa dito sa ating channel, no? Kundi magluto, charis. So meron ako dito ang kalahating kilong pusit. Ayan, tinanggalan ko siya ng ulo. Ayan, ibinukod ko siya. Uunahin ko kasi siya sa pagsusute. Meron akong bawang, sibuyas. Of course, maglalagay ako ng gata. So lalagyan ko din siya ng hipon. Yang hipon ay naka-steam na yan, luto na talaga yan siya. Quick cooking na lang. So maglalagay tayo sa ating kawali ng mantika. Mainit na yung oil, ilalagay ko na yung garlic. So bit ko siyang unahin. Gusto ko kasi yung aroma niya. Yung medyo sunog-sunog ng kaunti ba. Dahil okay na ang bawang, susunod ko naman yung onions. Pag nangapit bahay na yung ating mga aromatic, syempre i-add na natin yung ating ulo ng pusit. Gusto ko kasi sa ulo ng pusit is lutong-luto talaga siya. Then, mag-a-add ako ng black pepper. So, mag-a-add ako ng oyster sauce para medyo manamis-namis siya. Kaunting soy sauce. Imikos-mikos na natin yan. Guys. So, maitim pa rin siya dahil meron siyang tinta. Ito talaga ang the best sa luto sa pusit, yung may tinta. Pakukuluin ko muna siya. And then, i-add na natin yung kanyang katawan. Then, hahanguin ko muna yung mga katawan niya para hindi ma-overcook. So, ayan yung kanyang katawan. Set aside ko muna siya. Hahayaan ko lang yung ulo dyan kasi gusto ko yung luto-luto talaga niya. Mag-a-add ako ng Coco Mama.
Ayan. Ilagay ko na yung gata. Lulutuin ko lang yung gata bago i-add ko ulit. Ibalik ko yung katawan niya, yung medyo maghibas-hibas ba ng kaunti. Ambot kalisod naman yung Tagalog eh. Lalagay ko na tong sili. Yan. Para kunting anghang lang. Sobrang itim, guys. Then, i-add ko na tong hipon. Tikman natin ang lasa. Sus, namit na pre, char. So, ibabalik na natin yung katawan niya. Then, mag-a-add tayo ng kaunting vinegar. Hayaan lang natin siya. Ayan guys, luto na yung aking adobong pusit with hipon. Adobong pusit with gata. So, i-plating na natin yan. Lalagyan natin siya ng spring onion sa ibabaw para may buhay-buhay naman, hindi puro itim yung ating nakikita. So that's it guys. Thank you for watching. See you on my next video. Let's eat, everyone.